Ano po ba ang palatandaan na ang isang tao ay nagagayuma? Katanungan ito sa akin ng isang kalahi natin patungkol sa hinihinala niya na ang kanyang kaibigan ay nagagayuma. Ako ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama at isa po akong hilot binabaylan. So dito, pag-aaralan natin ngayon kung ano ba ang mga palatandaan ng isang taong ginagayuma. So sa katutubong pamamaraan, ang panggagayuma ay iniisip ng karamihan na ito ay pagkontrol sa isang tao. At kung ang gayuma ay tumatalab, ay ito po ang mga palatandaan na inyong dapat tandaan. Una, ang isang tao ay nahihilo. Nahihilo siya dahil kasi nagkakaroon ng pag-aagaw puwersa ng kapangyarihan ng sariling kapasyahan ng isang tao at yung puwersang sumusukob sa isang tao, no, para mawala ang kanyang sariling pagpapasya. Pangalawa, pag na, na, nadaig yung kapangyarihan ng manggagayuma o mangkukulam, na lukuban ka ng kanyang kapangyarihan, ay nagkakaroon ng panghihina ng katawan. Pangatlo, so nanghina ng katawan, ipapasok ng mangkukulam o ng manggagayuma ang kapangyarihan niya sa iyo upang maging sunod-sunuran ka na lamang, kaya nagkakaroon ng pananakit ng ulo. Pang-apat ay, uh, ay merong, uh, teka lang, merong mapasok sa aking mata, merong mga pagbabago sa kanyang damdamin. So napakahalaga na alamin ninyo ang inyong nararamdaman araw-araw. Tulad ng turo natin sa Hilot Binabaylan, kung ikaw ay magiging manggagamot, you have to know your emotions every day. Pansinin mo yung regular emotions mo. At kung ito, bawat araw o sa paliba, o halimbawa, nagbago ito, once, uh, minsan, paano ko ba sasabihin to? Every day, di ba, we identify kung ano yung emotions natin. Alam natin kung paano tayo magising at ano yung emotions natin nararamdaman. Kaya kung ano yung emotions mo, eh, suriin mo kung ano yon. Kadalasan hindi mo ito mapapansin eh, as an individual, mapapansin to ng ibang tao. Kung everyday, lagi kang good morning, tapos pagising mo isang umaga, eh biglang tahimik ka na lang at nakasibangot, na parang awkward na hindi ka hindi mo kilala ang mga tao, no? So tingnan mo yung pagbabago ng damdamin ng isang tao. At susunod ay ang pagkawala ng sariling pagpapasya. So nawawalan ka ng sariling desisyon, no? Parang ano bang gagawin ko? Hindi mo alam. So lagi kang nakatulala at parang wala kang plano sa buhay. And then at the same time, ang panghuli ay yung pagbabago ng ugali. So ito yung mga palatandaan na dapat nating makita kung ang tao ay nagagayuma o nakukulam o tila nalalason. Kasi ang panggagayuma, supposedly ito ay dapat gamot.
Gamot ito sa tao na nagmamahalan, lalo na sa mag-asawa. Hindi ito ginagamit bilang laruan. Pero ngayon, may, may, maka, may mga mangkukulam na naka-imbento na paano kontrolin ang mga tao sa para mapasunod, no? Merong may hypnosis, no? Ito yung isang uri din ng pag, uh, uh, pagko-communicate psychically upang kontrolin ang isipan ng tao. At meron din iba na tumatawag talaga ng engkanto upang saniban ang isang tao. So ito ay isang uri ng panlulukob. Sa ating ginagawa dito sa Templong Anituhan, no, nais natin na ang isang tao ay maging natural ang pagmamahal, maakit mo. So hindi ibang tao ang ating ginagamot, kundi yung taong lumalapit. Dahil ikaw na taong lumalapit na, na may problema, eh dapat muna natin suriin. Kaya nga meron tayong sangguni ritual diagnostic procedure na dito papakinggan kita, ano ba ang reason mo, bakit gusto mo magpagayuma. Titingnan natin mula doon sa iyong salaysay, sa iyong mga pahayag, kung ano ang naging problema. Ngayon, dito sa Templong Anituhan, no, layo natin is patatagin ang samahan ng isang pamilya. Kaya kung ikaw ay magpapagayuma, tapos ang gagayumahin natin ay merong may asawa, um, ikinalulungkot ko, hindi kita matutulungan. Pero matutulungan kita sa aspeto na maghanap ng iba. Dahil pwede nating i-improve ang iyong sarili, na linisin ang lahat ng mga negative energies mo, gawin ka makinang, makinang at attractive para ang mga tao ay lumapit sa'yo. Minsan naman, may mga tao out of kahirapan, kaya ka, kaya ka iniwan ng iyong partner, no? Paano mo naman siya mabubuhay? Dahil kasi kung ang gayuma ay para magkaroon ka ng kasintahan, at para magkaroon ka ng kasintahan is para lang din magkaroon ka ng pamilya. Paano mo bubuuin ang iyong pamilya kung wala ka namang pera? So dito, improve muna natin ang sarili mo na magkaroon ka ng mahusay at magandang trabaho, na kumikita ka ng maganda para may kakayahan kang buhayin ang iyong pamilya. At dahil dyan, ay maa-attract mo yung taong gusto mo, nais mo, no? So, ibig sabihin, ang gayuma natin ay hindi lamang sa pag-ibig. Kasi merong ibang tao na gusto lang manggayuma, manggayuma, mag-invest sila sa panggagayuma is para mapasa kanila isang tao. Mapapasa kanila isang tao dahil kasi gusto nila yung pera nila, no? Ngayon, yung single mom, the reason why na naghahabol sila sa sa kanilang mga exes is kasi nga walang uh, um, ang habol nila is yung responsibilidad ng tatay ng kanilang mga anak na iniwan sila.
Oo, nakakagalit, pero may batas po tayo na dapat puntahan. May gobyerno na pwedeng lapitan para sila ang magpanagot sa lalaki na magkaroon ng suporta ang iyong anak, di ba? Pero hindi natin mapipilit ang isang tatay kung wala naman siyang trabaho, no? So, imbis na ipilit natin, ipagdasal natin siya na magkaroon ng trabaho at sa pamagitan ng kanyang trabaho, pagkakaroon ng trabaho, eh doon, eh makakasupport siya sa anak ninyo, no? Pero imbes na maghabol tayo, I really encourage everyone na imbes na maghabol kayo sa mga exes ninyo na niloko kayo, eh, improve nyo ang inyong sarili. I-improve nyo ang sarili kung ano man ang kakulangan ninyo. Halimbawa, kulang kayo financial, magkaroon kayo ng maraming maraming pera, magkaroon kayo ng magandang trabaho para mabuhay ninyo ang inyong anak. Huwag nating iasa sa ibang tao yung ating kapalaran, no? Pag umibig ka, you are involving other person to be part of your life. And once na kayo'y nagsama at nagkasagutan na kayo, at naging mag-asawa na kayo, you will be together forever. Unless na maglako ang isa man sa inyo. No? Yun lang ang nakakalungkot sa mga taong hindi kontento. Hindi kontento sa iisang tao. Tulad ng ating tinalakay kahapon na meron tayong kabiyak. At yung kabiyak natin ay iisa lang. At yun ay nagpapasalamat ako dahil hinatid tayo o kumbaga inilid tayo ng mga diwata na maunawaan ano ba ang kultura natin dito sa ating bansa bago pa man dumating ang mga Muslim, mga Hindu at Kristiyano na talagang monogamous tayo. Dahil kasi pag pinagbiyak mo ang kawayan ay iis, ay dalawa lang siya at sila ay pinagbugkos ng kawayan ito, no? So iisa lang. Pero ang isang tao naghahanap, ibig sabihin meron sila, pag iniwan ka, ibig sabihin meron mga bagay na hindi sila gusto sa'yo. Kung ano yung gusto nila, hindi na nila babalikan yon. Kaya i-improve mo. You have to remove that unpleasant things in your life. Change it. Reform yourself. Maging bagong tao ka. At sa pagiging bagong tao mo, magiging kaakit-akit ka at maaakit mo siya pabalik. And remember, kung inayos natin ang iyong problema, hindi na siya dati, hindi na siya continuation ng inyong relasyon noon. Yung bad uh, part ng inyong relasyon, yung reason kung bakit kayo nag-away at naghiwalay, eh wala na. Kung magsisimula tayo, simula tayong bago. So magsisimula kayo bilang kaibigan muna. So dadaan na kayo sa proseso ng pag-iibigan. Una, actually ano nga ba yung process ng ano? Una, there is knowledge, no? Or interest. There is courage. Courage muna. Let us say there is courage. Lakas ng loob para magpakilala mo ang iyong sarili at makilala siya. And then, second part, no, ay kailangan ng knowledge, ng ka- kaalaman. Na bukod sa kilala mo siya, alam mo kung every details. And then third is understanding.
Pag nagkaroon ka ng pag-uunawa, ay dapat papasok na rin dito yung trust. Yung trust, hindi yung condom ha, hindi yung condom, kundi yung tiwala sa kanya na maaari kanyang maasahan sa anumang bagay. And then, doon na papasok ang love. No? So, daanin natin ang, ang lima o anim na proseso ito na magkaroon ka ng lakas na loob, na makilala ang isang tao, na maunawaan siya, at mapagkatiwalaan ka, doon makikita natin ang pag-ibig. So, paulit-ulit, paulit-ulit, kasi bawat araw ta- ang tao ay nagbabago. Kaya, mm, ay, nagbago ka na pala, walang masama, di ba? Usually kasi kantyaw yun eh. Kantyaw ng ibang tao sa'yo na, uy, nagbago ka na, hindi ka na katulad ng dati. Which is always true. Every day, every moment, bawat minuto, bawat oras, bawat araw ay nagbabago tayo. Kaya yung sa mga lumalapit sa atin para magpagamot, huwag na po kayo magpatumpik-tumpik. Kung wala kayong pera, kausapin niyo ako, pero dapat pa rin kayo magbayad ha. Bibigyan ko kayo ng parang payment terms. Madami na akong uh, lumalapit dito, sinasabi ko mag-usap tayo, mag-email tayo kung wala kayong pera ngayon. Dahil kasi alam ko seryoso ang inyong pro- problema ang linalapit sa akin. Every email, every uh, messages na natatanggap ko, I treat it seriously. Kaya seryoso din akong sumasagot sa inyo. At pinapaalam ko sa inyo na kailangan nyo magbayad, kailangan nyo mag-energy exchange, kailangan nyo manlimos, at hindi mura ang panlilimos. Kasi ito ay para sa inyong minamahal eh. So, ibig sabihin, kung wala kayong pambayad, ano yun? Wala kayong effort. Gusto nyo, hilata lang kayo. So, yun yung reason kung bakit, kung bakit kayo iniwan. Ngayon, kung iniwan kayo, dapat agapan natin. Kung gusto mo siyang bumalik, agapan natin bawat sandali, bawat segundo, bawat minuto, bawat oras, may nangyari. Parang katulad sa buhay. Diba? Pag ang tao hindi huminga ng isang minuto hanggang sampung minuto, delikado yan. Magkakaroon na ng pagbabago sa ating katawan. Gayon din, pag ang pag-ibig ay nawala, isang minuto lang, delikado, maaaring mamatay, maaaring manlamig ang puso ng taong umiib- iyong iniibig at mahantong to sa hiwalayan. Kaya mga kalahi, sana maunawaan nyo, maunawaan nyo talaga yung aking hangarin, ang aking ugali din, kung paano ko i-handle ang inyong mga kaso. Dahil talagang seryoso po tayo sa ating pagtulong. Oo, tinutulungan ko kayo, tulungan nyo rin ako in return. Kasi hindi nyo pwedeng iasa lang sa pera ninyo na apo magpapadala lang ang pera, ikaw na magritual.
Guys, marami sa inyo ang nai-scam dahil dyan sa pagbibigay lang ng pera. Maging sigurista kayo na talagang tinatrabaho kayo ng manggagamot na inyong pinagbibigyan ng pera. Tingnan niyo, makita ng inyong mga mata, marinig ninyo, maamoy ninyo, malasa niyo. Kumbaga, five senses ninyo, dapat makita ninyo. Kasi isang elemento ng ating senses ay maligtaan. Ibig sabihin may panloloko pong gina- nagaganap sa inyo. Niloko na nga kayo ng inyong boyfriend, eh, lolokohin pa rin kayo ng manggagamot. So para hindi kayo maloko, sana pa, maintindihan nito, para hindi kayo maloko, you have to be present on the ritual place. Kaya nga, lagi ko yung inaanyayahan na dito tayo sa Templong Anituhan magsagawa ng ritual. Gamutin natin ang iyong problema. Solusyonan natin, bigyan natin ng lunas ang iyong problema. Makakaasa po kayo na makikita nyo, kami maglilingkod sa inyo. Na makikita nyo na kung ano man ang ibabayad yung pera ay sulit na sulit. No? Makikita nyo, mararamdaman nyo, at mak- you will feel the result. Kaya nga, sa mga kalahi namin na sa, isang ban- sa ibang bansa, gawa natin ang paraan, gawa natin ang paraan ang ritual na ito na kung sakali ay ito'y tatalab para sa inyo. Kasi nga, ang requirement natin dito tayo sa templo eh. Ayaw kong maloko kayo, ayaw ko kayong ma-scam dahil kasi naniniwala ako na yung perang ibibigay niyo sa amin ay pinaghirapan niyo. I know how hard it is kung paano kumita ng pera at hindi yan itinatae lang. Pero merong ilang manggagamot na alam ko, isang bahagi rin to ng kanilang pagtatrabaho. Pero kung talagang trabaho to, we have really to work hard kung paano natin uh, maisasagawa na maibalik ang inyong minamahal. Pero kung ang inyong kaso ay agawin ang ibang tao sa iba, uh, pass tayo dyan ha, pass tayo dyan. Pwede ko kayong tulungan na maging improve kayo para makita nyo ang tamang kabiyak ninyo. Pero yung aagaw ka ng ibang kabiyak, ano ka, leftover? Pero hindi eh. Hindi tama po yun. Hindi po tama yun na caring is sharing. We. <laughs> So, mga kalahi, kung nais nyo po talaga is email nyo po ako. Pinadali na natin ang ating sistema. Dito sa TikTok, makikita nyo ang aking email address, ang aking residential address kung saan matatagpuan ang Templong Anituhan, at ang aking contact number. So, ito po sa aking profile, dito nyo po ako makokontak, no? Pero huwag niyo naman akong abusuhin dahil kasi minsan tatawag kayo kahit madaling araw, no? Hindi ako alipin. So, ang oras ko po dito, kung dito pupunta po kayo is ang oras natin tanggapan ay alas nuwebe ng umaga hanggang alas singko lang. So, huli na yung alas singko, So kung dumating ka ng alas singko, abot tayo hanggang alas sais, alas siyete. Pero yung online natin hanggang alas nuwebe lang po ng gabi. No? Yung online natin na sasagutin ko kayo sa chat, sa inyong tawag, distant, no, ay hanggang alas nuwebe lang po ng gabi. Pero tingnan po natin kung hanggang anong oras. Pero huwag niyo pong asahan na sasagutin ko kayo ng madaling araw. Tutulog din po ako. Tao din po ako. Hindi niyo po ako alipin. I need to work. Wala namang overtime pay. Kung tatawag kayo ng madaling araw, siguro magbabayad po kayo ng mahal, no? Magbabayad kayo ng mahal. Double pay dapat, no? Pero guys, please, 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 respect niyo po ang sistema natin na meron tayong oras ng consultation at tawagan. So, hanggang sa muli, ito ang Apo Adman ng Templong Antuhan ng Luntiang Aghama, nagsasabing, mayari na, pag-asatin. Paalam!